Ang haba naman ng name mo. Hindi ka ba nahirapan nung bata ka sa pagsusulat ng name mo sa papel, sa school? Yan, karaniwan lang yan sa mga questions na natatanggap ko palagi kapagka nalalaman nila yung first name ko, ganyan. So, ever since, simula nung bata pa ako, laging may nagsasabi, "Ang haba naman ng name mo," gano'n. So, ako'y parang inaano ko na siya, parang nasanay na ako na laging gano'n na. Pagkakakilanlan ko na rin yun na pinakamahabang pangalan sa classroom, sa work, gano'n. Although, alam ko naman marami pa diyan ang mas mahahaba talaga ang names. Yung sa'kin, I have 3. Yung iba, mas marami pa at mas cut per word, mas maraming letters. Yung sa'kin naman ay 3. So, that's Stella Marie Josefa. Yan, kagaya ng comment ni Miss Blight, sabi niya, "You have 3 words, first name din po." Yes. So, bakit nga ba ganun? Ano bang story kung bakit tatlo yung name ko? First name. And of course, syempre meron pa tayong surname and middle name na mas lalong magpapahaba. So, Stella Marie Josefa. Karamihan dyan, or karaniwan naman sa mga nagbibigay sa atin ng names, may ibig sabihin, yung iba pinagsasama yung names ng nanay at tatay, yung mga ganun, or kung saan-saan pa kinuha yung mga ipinangalan sa atin. And for my case, pinangalanan ako ng tita ko na sobrang religious niya. Yon. So, bakit Stella? Because it means star. Yung Marie, it's from Mary, si Mama Mary. And then yung Josefa naman, of course, from Joseph. So, ginawa lang babae. So, kapag pinagsama mo yung name ko na Stella Marie Josefa, ang ibig sabihin na nun ay Star of Mary and Joseph. So, ganun. So, hindi ba ako nahirapan sa pagsusulat sa mga forms habang lumalaki ako? Di ba may mga fini-fill outan tayong mga forms, ganyan. O kaya sa school, yung halimbawa may exam, hindi ba ako nahirapan na yung iba nagsasagot na ako, nagsusulat pa din ng pangalan ko? Ganon. So, mag-comment kayo kung gusto nyong malaman and then sasagutin natin next video.